Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. At sa lahat po ng mga nagko-comment po, nagko-comment po, eh, maraming salamat po sa inyo. Sana ay nasa mabuti po kayo kalagayan sa araw-araw. At yung mga nire-request nyo po, ay unti-untiin ko pong hanapin po yun at ipakakaloob ko po sa iyo yan, sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala po na baka mag-con po kayo sa akin na, ay, ito, ito, hindi inaano yung ni-request ko. Pahintay-hintay lamang po, mga brad, mga ma'am, at ipakakaloob ko rin po sa inyo lahat yan. Sana po ay maunawaan po ninyo ako, unawain po lagi, Hiwaga ng Pangasinan. At pakitulong po, paki-subscribe po, paki-like and share para mabunot naman po sa umalis po sa 24 na <laughs> subscribe po. Nakikukon po ako sa inyo na sana po pakitulong po. Ang pakakaloob ko po sa inyong lahat po ay tigalpo upang lumihis ang masamang balak ng isang tao. Manalangin ang isang sumasampalataya hanggang ipako sa krus at isunod ang orasyon ng tatlong beses at ihip sa iyong dibdib, at kung iyong natatanaw ang taong may balak na sa iyo ng masama, ihip ito sa padireksyon sa kanya at ito'y lilihis at mapapawi ito ang kanyang gagawin pong balak sa iyo. At ito'y pangalan ng lihim ng mahal na Birhen po ito. Napakabisa po itong pangalan ng mahal na Birhen po na pakakaloob po sa inyo. Sikretong pangalan ng mahal na Birhen po ito. Pakakaloob po sa inyo. Narito po ang orasyon po. Usalin po ng tatlong beses po at ihip po sa inyong dibdib. Pagkatapos nyo po maihip po sa inyong dibdib, ihip po nyo isang taong may balak sa inyong masama. Kahit natatanaw nyo po malayo po, kahit natatanaw nyo po isang tao na may balak sa inyo masama, basta i-focus nyo po ang sarili nyo po na inusal nyo po yung orasyon, tapos ihip po nyo sa kanya, padireksyon po. Ihip po nyo sa kanya malakas po. Ano, darating na darating sa kanya po yung binabalak niya po, ililihis po yung binabalak niyang mga pinaplano niya po sa inyo, lilihis po yun, mawawala po. Parang mapapawi po siya na hindi na po kayo kaya pong aanuin po. Basta tiwala lang po at focus po kayo sa ginagawa. Ito ay lihim na pangalan ng mahal na Birhen po ito.
Aking pagkaloob. Napakalakas po ito. Narito po ang orasyon po. Aum su bu igsak igmak igot hum. Aum su bu igsak igmak igot hum. Aum su bu igsak igmak igot hum. Narito po ang orasyon po. Tapos yung mausap po yung sa padireksyon ng isang tao ng pinatutungkulan po, at darating po yun, at lilis po yung kanyang binabalak at mapapawi po yun. Narito po ang orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat.